Bida ako sa katitiktok yan. Wala pa rin inaantay ko. Di ba yung buing ama ng mga bata. Tanggalin, tinanggal ko na ang lipstick ko eh. Katitiktok. Mm, yan oh. Katutuloy ng liig ko. Ano pa rin kasi siya? Kanina pa antay na antay. Alas onse na. Oh my God. Kaya ako nagtitiktok eh. Nililibang ko sarili ko. Kasi nag-aantay po ako. Kahit wala pa. Ano pa rin sa catering. Nag-cater po kasi. Diyos ko, wala na tulog yun eh. Ano kaya yun? Alas, alauna imedya umalis dito ng madaling araw. Tapos dumating ng, ano pa yung dumating? Anong oras dumating yun? Alauna imedya ano madaling araw. Tapos dumating is last oh, twelve hours sa laot siya. twelve hours sa laot. Tapos ano pa yung oras umalis dito? Mga four o'clock. O'clock nagpunta ng cater. Catering ng cater sila. Tapos bumalik ng ano, seven thirty, mga three hours. Kasi ang inuna kasi yun ano, ay baka madaling araw talaga siya. Uy! Nag-ano muna kasi sila kasi may kasalan yata bukas. Ewan kung kasalan yung ano nila ng catering eh. Tapos yung catering sila, pero nagkatay muna sila yung ng baboy, panghanda. Ewan ko, three hours sila ng ano, ng ano eh, ng, ng lulutuin nila. Siguro nag-marinate tapos magluluto na sila ngayon. Sabi alas diyes uwi, alas onse na. Alas onse na po. Ito pa nag-live ako eh. Kaso nga lubat po talaga ang cellphone ko. Hindi carry kasi ang tagal kong nag-chat sa aking kapatid sa WhatsApp. Hindi na ako naggamit ng ano. Bumalik sa WhatsApp eh. Bumalik ako. Tapos, kasi gumawa ako ng panibagong account para sa kapatid ko. Only for my sister. Hmm. Only for my sister. Only for my sister. Grabe to. Kita niyo, oh. Yan talagang kulay ko eh. Yan. Yan talagang kulay ko. Hmm. Hindi yan napagsinungalingan. O, di ba? Kulay ko talaga yan eh. Kaya, nung pinanganak kasi ako, sabi ng nanay ko, kasi yung kulay ko ang katawan ng saging. Kasi, siyempre alam mo ng kutis ng Chinese. Ayun. Hindi, hindi po ito filter ha. Camera yan. Camera, hindi po na-filter ang aking kutis.